Okay, okay, ito lang ang ulam natin ngayon mga pare. Simpleng-simple lang, talaga namang mabubusog ka kahit simple lang to mga pare. Tingnan nyo ba naman, napakalutong ng galunggong. Okay, okay, wala na sali-salita. Isalang na kaagad natin yung isda nating pangmalakasa mga pare. Kahit dalawang peraso lang yan, tingnan nyo ba naman yan. Ano, nabubulol pa nga ako. Tingnan nyo ba naman yan? Talaga namang malaki yan mga pare. Ilang kalderong kanin na rin ang mauubos mo dyan. At bagay na bagay pares to kahit sa anong gulay mga pare. Basta prito, kayang-kayang ternuhan ng kahit anong gulay yan, di ba mga pare? Nung naluto nga yung kabila, binaligtad ko na yan syempre para yung pagkaluto hindi masyado mapait at saktong-sakto lang yung luto. At tingnan nyo ba naman yung pagkaluto mga pare, talaga namang golden na golden, no? Parang si Golden Boy. <laughs> At syempre mga pare, kinuha ko na nga yan, baka maunahan pa ako ng pusang umaaligid-aligid dito mga pare. Ayan o, dumidikit-dikit pa nga sa kawali yan. At syempre, wag natin pepersahin niya mga pare. Pag kinuha natin, baka naman madurog mga pare, maiwan sa kawali natin mga pare. Talaga napakalakas ng usok mga pare, kitang-kita nyo ba yan? At syempre, magluluto ulit tayo dyan. Dyan tayo magigisa sa same pan ng pinagprituhan natin. Baka sabihin nyo, iba ang kulay mga pare ha. Dyan tayo magigisa ng sibuyas natin mga pare. At syempre, napansin ko mga pare, napakarami talaga ng mantika. Kaya ang ginawa ko dyan mga pare, binawasan ko yan. Ayan o, kita nyo ba yan? Sinasando ko mga pare. Ayoko ng maraming mantika mga pare. Syempre alam nyo na, baka namang ma-high blood tayo dyan mga pare. At syempre halu-haluin na nga natin yan mga pare. At syempre pagkahalo, ilagay na agad natin yung pambato natin kulay green na upo dyan mga pare, di ba? Ternong terno na yan pare. Isdang prito, titerno mo sa gulay na upo, di ba? Tugma din yung sinabi ko. At syempre gigisahin natin yan mga pare. Ayan o, nilagay ko na nga lahat yan mga pare. Ayan o, halu-haluin natin. At syempre hawakan natin maayos yan. At syempre wag yung hawakan ng wala kayong basahan, napakainit yan. At ilagay na natin yung magic sarap. Magic sarap baka naman. At ayan na nga mga pare, konting magic sarap lang at ilagay natin. At syempre maglalagay ulit tayo dyan ng pangpalasa dyan mga pare. Alam nyo ba, alam nyo ba kung ano mga pare? Ito na, ito na, ito na. Up, up, up. Oh, alam nyo na kung ano yan mga pare. Chicken cubes. Pangmalakasan na bagay na bagay kahit anong gulay. Dagyan, paluan pa natin ng konting asin. Nabubulol-bulol na talaga ako. Tangina, at syempre, yun na nga mga pare. Pag nalagay na nga natin yung pangmalakasan, pampalasa, lagyan natin mineral water na galing Ilog Pasig mga pare. At syempre, pag nalagay yung mineral na galing Ilog Pasig, halu-haluin nyo mga pare. Ha. Huwag nyong hayaang hindi haluin mga pare. Kailangan haluin natin yan. Tapos tatakpan natin yan. Makalipas ng ilang minuto, ayan o. O, di ba? Basic na basic lang yung pagluluto mga pare. Kahit hula-hulaan nyo lang yung pagluluto nyo, may lasa naman yan. Basta ikaw nagluluto, masarap yan, di ba? Ha? Pag gutom ka na eh, kahit hindi masarap yan, syempre kakainin mo na yan. <laughs> Pagtsatsagaan mo na yan mga pare, di ba? O, tulad niya, basic na basic lang. Kahit medyo hindi masarap yan mga pare, talaga namang mapapakain ka ng kanin at mapapasabi ka na yam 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 dyan. <laughs> Talaga naman mga pare, umuusok pa, talaga namang nangtatakam eh, no? At inaangat-angat pa mga pare. Hanggang dito na lang to. Thank you ma.